Matapang na pinatamaan ng labor leader na si Atty. Luke Espiritu ang mga artistang magbabalak sumabak sa mundo ng politika. Sa panayam ng Politiscoop kay Espiritu, sinabi nitong nagiging alternatibong career ng mga celebrity ang politika. Dagdag pa nito, tila nakakuha mga ito ng inspirasyon kay Senator Robin Padilla na naghari sa 2022 senatorial elections na mayroong higit 26 million voters. Partikular na pinasaringan ni Espiritu ang mga posibleng tumakbo sa 2025 senatorial elections na sina Willie Revillame at Philip Salvador.
Ganyan na yung political arena natin. Ang manifestasyon niyan ay ang mga politiko na mga mediocre din, mga clowns na wala namang real alternative, hindi pinag-uusapan ng real alternative. Kaya na-encourage din yung mga wala namang i-offer except yung kanilang kasikatan para they try to become public officials. Like sino ngayon ang magiging senador, ang mga possible na tatakbong senador, si Willie Revillame, si Philip Salvador.
Yan.
Na-inspire sila kay Robin Padilla.